Ang pag-uusapan natin ngayon ay may kinalaman sa ating digestive system, sa ating uh, mga stool, mga feces. So, bago ko simulan, tanungin ko muna, isipin nyo itong katanungan ko. Kayo ba, pag dumudumi ay pinapansin ninyo ang inyong stool kung ito ba ay floating or lumulubog? At kung napansin ninyo, alam nyo ba ang ibig sabihin ng floating stool or floating feces or yung mga sinking feces? Yan ang pag-usapan natin ngayon. Kaya sana ay patuloy kayong uh, manood hanggang sa dulo ng video na to. Ano ba ang ibig sabihin kung ang inyong poop or ang inyong feces or yung inyong stool ay lumubog pag kayo ay dumumi? Ikaw, ano ba ang klase ng inyong poop pag ikaw ay dumumi? Ito ba ay lumulubog o ito ba ay lumulutang? So according sa Medical News Today, research nila na kapag ang iyong stool, ang iyong poop ay pag dumumi kayo ay lumubog, it indicates a healthy stool. Ibig sabihin, ang inyong kinain ay na-absorb ng maayos kaya uh, healthy ang inyong stool. So, hindi lang naman yung kung lumutang or lumulubog ang ating stool. So, ang healthy stool ay malalaman din sa consistency, sa shape, sa kanyang kulay. So, ganun, ganun pag sa medical ang pagbasa kung ano ang indication ng inyong stool, ng ating stool. Halimbawa, mayroon kayong brown and well-formed stool na pag, uh, lumubog doon sa toilet bowl ninyo at the bottom, sa pinakailalim ng inyong toilet bowl, ito ay nag-i-indicate na mayroon kayong magandang uh, or mayroon kayong healthy stool. Ngayon, ano naman ang ibig sabihin kung ang inyong poops or ang ating poops ay lumutang? So, ang ibig sabihin nito ay meron tayong poor absorption ng nutrients or malabsorption ng nutrients. Kaya lumulutang ang ating poops or maraming gas sa ating mga kinain. So, yun ang dahilan kung bakit lumulutang ang ating poops. Pero, hindi naman ibig sabihin na pag ang inyong poops ay lumutang, eh meron itong indication ng serious illness o meron na kayong sakit. So, hindi lahat ng lumutang na stool ay harmful. Ito ay maaaring harmless din at no need ng medication at kusa itong uh, mawawala, kusang magbabalik sa normal kapag ang ating uh, absorption ng nutrients sa ating katawan ay maayos na.
Ano-ano ang maaaring dahilan ng paglutang ng ating stool? So, unang-una dyan at ang kadalasan ay ang ating kung ano ang ating kinakain. Yung biglang pag-change ng ating diet ay maaaring magbigay ng gas, magkaroon tayo ng uh, uh, excess ng gas, kaya nagfo-float ang ating poops. Pangalawa, ang paglutang ng ating poops ay maaaring ang dahilan nito ay mayroon tayong gastrointestinal infection. Pangatlo, ang ating medyo uh, mamantika, ma, uh, langis-langis, maamoy, mabahong stool ay dahilan sa severe malabsorption ng ating mga kinakain. Lalong-lalo na kung tayo ay naglo-lose weight. So, hindi maganda ang pag-absorb ng ating mga kinain sa ating katawan. Kaya ganon ang nangyayari sa ating stool. Uh, malangis-langis, mamantika, mabaho, at uh, syempre minsan iba rin ang kanyang kulay. And lastly ay kung merong chronic pancreatitis kung saan ang ating fats ay, ang fat contents ay nag-i-increase. Ano naman ang ating maaaring gawin? So, kanina sinabi ko na hindi naman harmful yun. Harmless naman kung ang ating stool ay floating at hindi naman yun indication na meron tayong uh, illness talaga. So, kung ang cause nito ay ang ating diet, dahil sa pag-change ng ating diet or yung ating mga kinakain ay mga gas-forming na mga uh, pagkain. So, pa- ang gagawin na lang natin ay humanap tayo ng pagkain na syempre ay maiiwasan ang pagkakaroon ng excess ng gas para maiwasan ang malabsorption ng nutrients. Hanggang sa muli, sana ay abangan ninyo ang aking mga videos for more health tips na maaaring makatulong din sa inyo or makatulong sa kapwa ninyo, sa kapwa natin na maaari ninyo ring mai-share.